Isa na namang legit na tip, mga boss, ang ipapakita ko sa inyo. Palalakasin natin ang buga ng hangin ng electric fan ninyo sa pamamagitan lamang ng kamay. Wala tayong gagamiting tools, wala rin tayong gagamiting pyesa. Okay, so ganito yung gagawin ninyo. So, itong mga blade niya, nandito yung sekreto para malakas yung buga niya. Nandito rin yung sekreto kung bakit ito humihina. So, ganito ang gagawin ninyo. Yung dulo ng yung blade na pinakadulo, bebend o lilikod lang natin ng patalikod. Medyo pagtagalin natin yung pagbebend para hindi siya bumalik. Kapag nakita natin na nakabend na sa likod, okay na yan. Okay, yan. Medyo pagtagalin natin. Ayan, nakabend na sa likod. Ganun din dito sa pangalawa, bend natin, medyo matagal. Tapos, pag nakita natin nakabend na sa likod, okay na yan. Ganyan din sa kabila. Okay, yan. Yan, okay na yan. So, nakabend na sila. Yan, nandyan kasi yung sekreto. Tapos, pwede na yan. So, pag sinubukan niya yan, sigurado ko sa inyo, malakas ang hangin yan. Malakas na ibubuga niyang hangin. Kasi nandyan yung sekreto. So, wala tayong tools na ginamit. Walang piyesa na pinalitan. Palalakasin natin yung buga ng hangin ng mga electric fan natin. Ayan yung sekreto. Yan yung paraan na wala tayong gagastusin. Walang tools at iba pa. Mapapalakas ulit natin yung buga ng hangin ng electric fan natin. Okay? Ayan ay legit. Ano? Subok na yan at nasubukan ko na yan. Yan ang ginagawa ko sa mga nire-repair ko na sabi may daw buga ng hangin. Pero malakas naman ang